Hello, good evening everyone. So welcome back again sa aking channel, guys. So ngayon ay araw ng Biyernes. So ang kaganapan natin ngayong araw na ito ay mag-restocks. So nag-restocking tayo, namili tayo, guys. And ito, dalawang resibo nga itong hawak ko, guys. So ang total cash out ng ating tindahan ngayon ay nasa 1,814 plus yung sigarilyo na 1,348 at ang grocery natin kay Rizal na 5,081. So, ang total ng cash out ng tindahan, guys, ay 8,243. So, ito yung kay Rizal, guys, 5/24/2024. So, 7:53. So, kadarating lang namin, guys. Ito yung resibo ngayon sa sigarilyo. Tapos, itong sa ano naman, sa grocery yan, guys, naka 5,881 tayo. Same date, 5/24/2024, 7:49. So, yan guys, 5,081. Yung kay ano, Puregold, guys. So yan, 5/24/24. So ang binayaran natin ay 1,814.20. So ito guys, ito yung mga kulang kahapon na na-receive ko, guys. So dinagdag ko lang ito, inihabol ko lang kanina para ma-deliver nila ito sa akin kasi madami ito guys na na-avail ko ditong promos kasi sayang pag pinalagpas natin ito. So ito lang yung chance natin para madagdagan yung ating tinutubo sa bawat items na merong promo tayong na-avail. So yan yung update ko guys ngayon dito sa aking groceries na nirestocks ko na naman dito sa aking tindahan. So yung ano guys, yung kay Puregold, halos mga may promos yan. So yan, ipa-flash ko lang dyan guys kasi baka medyo habain tayo <laughs> ng ating ano, video. So mabagot naman kayo. So ang content ko naman talaga ngayon guys ay gusto ko lang mag-share sa inyo ng mga pamamaraan ko kung paano tayo makakatubo ng medyo malaki or madadagdagan ng ating tinutubo sa kabila ng lahat na ang ating puhunan ay palaki na rin ng palaki. So sa inyo guys, mga kapwa ko kasari dyan na nakakapanood nitong aking videos, sa mga baguhan pa lang sa pagtitindahan or sa mga nagbabalak na pasukin ang pagtitindahan guys, panoorin nyo ito hanggang dulo. At sa mga may tindahan na guys, ano nga ba yung diskarte na ginagawa nyo para po kayo ay kahit papano, kahit sabihin natin na tayo ay namumuhunan ng malaki na ngayon sa mga itinitinda natin, ay nakakatubo pa rin tayo ng medyo malaki-laki. So ano yung mga diskarte nyo guys? So ngayon, ang isi-share ko sa inyo ay diskarte ko naman guys para kayo po ay magkaroon kayo ng ideas din, or itong aking diskarte ay maging ano nyo guys, maging silbing gabay nyo sa pagmamanage nyo ng inyong sari-sari store, lalo na dun sa mga baguhan pa lang. So panoorin nyo ito hanggang dulo guys para makakuha kayo ng ideas. Dalawang diskarte ko guys ang isi-share ko sa inyo na alam ko naman na napaka-epektibo, napaka-simpleng diskarte lang to guys na alam ko kaya nyo namang gawin, kaya nyo i-apply sa inyong sari-sari store. Sa panahon ngayon guys, dahil patuloy ang pagtaas ng bilihin natin, merong mangilan-ngilan na items na bumababa pero hindi pa rin ganun kababa talaga kung ibabalik natin yung dati nating puhunan sa mga items na yon. So ngayon kasi super taas na ng bilihin, yung puhunan natin. So halos lahat naman yata tayo na may mga tindahan ay mga nag-top up na ng puhunan. Kasi kung hindi tayo magta-top up ng puhunan, paunti na ng paunti ang nabibili nating stocks. Yung quantity na nabibili natin guys, kung i-compare natin before sa napapamili natin na 5,000 ngayon, kukunti na lang guys. Parang ang halaga na lang ng 10,000 ngayon, noon 5,000. Diba? Ang laki talaga ng itinaas na mga bilihin. So, di nyo napapansin guys na pataas na ng pataas yung ating puhunan sa ating mga itinitinda, pero ang ating tinutubo ay pabawas naman ng pabawas. Nababawasan yung ating tinutubo instead na tumaas din yung ating tutubuin kasi nagtaas tayo ng puhunan. So, dahil dito guys, hindi naman tayo basta-basta talaga makapagtaas din. Hindi natin pwedeng sabayan yung pagtaas ng puhunan natin sa pagtaas din natin ng tutubuin natin. Kasi nga, depende yan sa ating lugar, depende rin kasi yan sa ating mga customer. So, ako kasi guys, hindi ako basta-basta nagtataas. Pag halimbawa nagtaas ang puhunan at kaya naman, pasok pa naman, ay hindi ako nagtataas. Kasi unang-una guys, kinakapa ko rin kasi yung aking mga customer, yung budget ng customer ko guys. Kasi isa yan sa paraan din natin para ang ating mga customer or magkaroon tayo ng mga loyal na customer kasi yung ating presyo ng ating paninda ay abot pa rin nila. So, di ba? So, isa yan sa mga pamamaraan ko. Ito guys na content kong ito ay gusto kong i-share lang ito sa inyo kasi nga bilang isang sari-sari store owner ay talaga namang nai-experience ko kasi hanggang ngayon yung impact ng inflation. So, sa impact ng inflation, talagang mapapaisip ka, mapapadiskarte ka talaga ng matindi dito sa ating negosyo. Kasi kung hindi mo didiskartehin, walang mangyayari po sa ating negosyo. So talagang baka tuluyan na magsara ang ating tindahan guys. So kailangan diskarteng malupit at kailangan maging matyaga po tayo pagdating po sa ating tindahan, sa ating negosyo.
So, ito yung ginagawa ko guys para kahit papano ay makabawi tayo sa puhunan natin na talaga namang pataas na ng pataas ang binibitawan nating puhunan sa ating tindahan. Pero yung ating tinutubo ay kung babasehan lang natin yung regular na tinutubo natin sa bawat items ay talaga namang maliit lang. Pero kailangan diskartehan natin kasi meron namang mga paraan guys, tulad ng pag-avail natin ng promos. Kung, di ba, every time na namimili ako guys, nag-avail talaga ako ng promos. So naghahanap talaga ako ng mga nabibilhan natin na talagang nag-o-offer ng talagang malupit na pa-promos guys. So isa na nga yung lagi kong ano guys na nababanggit every time na namimili ako guys ay isa sa talagang nag-o-offer ng bonggang pa-promos ay si Puregold. So yun lang, nabanggit ko lang ito kasi isa si Puregold talaga ang may bonggang pa-promos na nakaka-avail talaga naman ako kasi isa yan sa talagang malaking tulong para sa ating negosyo na kumita ng medyo malaki-laki. So yan nga, avail tayo ng promos guys kasi pag naka-avail tayo ng promos, may chance na tumubo tayo ng medyo malaki-laki naman. Madadagdagan yung ating tutubuin sa bawat items na nabibili natin na may promos. So yan guys, ang aking diskarte pag ako po ay namimili. So pangalawang diskarte ko dito sa aking tindahan guys na ginagawa ko para kahit papano ay malaki yung tinutubo ko sa mga paninda ko guys ay itong pagre-repack. So syempre sa inyo guys, meron kayong mga available din na items sa inyong tindahan na nakaripak na na tinitinda natin. So merong available na sa supermarket or meron din ng mga nagsusupply sa atin na nakaripak na. So isa ito guys, tutunan ko na medyo mataas-taas yung kinikita sa mismong tayo ang nagre-repack ng paninda natin. So ginagawa ko na yun guys. Makakabili lang ako niyan guys kung hindi ako makapag-repack talaga. Pag naubusan ako agad na hindi ako nakapag-repack. So bibili ako niyan, pero hanggat maaari kailangan ako mismo yung nagre-repack. Kasi guys, pag tayo po yung nag-repack, medyo mataas yung ating kikitain. So kung minsan nga 50% sa puhunan natin, yun yun ang nakukuha nating tubo dun sa mga naripak natin. So ano-ano nga ba yung pwede nating i-repack? So dito kasi sa aking tindahan guys, sa mga nariripak ko dito na paninda na available dito sa aking tindahan ay ipapakita ko sa inyo. Guys, yan. Nakahang dito yung nakaripak na mantika. So ang ano ko ngayon dito guys ay 10 pesos yan. Tapos dito sa asukal naman ay 5 pesos kasi may mga naghahanap dito na mga nakaripak ng mantika saka asukal. Guys, sa glass shelf, so yung mga nakaripak ko dito, so dito ko yung nilalagay kasi nga delikado guys sa Aking mga kaibigan dito. So yan, flour, harina, 5 pesos ang repack ko niyan guys. Kasi tingi-tingi lang naman talaga yung binibili na nila, hanggang 5 pesos lang. So cornstarch, 5 pesos. Tapos yung cassava flour, naubusan na ako guys. Tapos yan, may gawgaw tayo. Tapos may asin. So yun guys, may asin din tayong nire-repack dyan. 5 pesos ang repack ko. Tapos dito, yung nakalagay guys ay yung aking naubos ng ano guys, munggo. So yun yung munggo dito guys ang wala. Tapos yan. So yan, lagayan ko dito yung mga asukal guys. At ito naman yung ano guys, yung buong paminta saka yung crack na paminta na stock ko pa. Guys, yung mga naripak ng paminta. So meron tayong tigpipiso lang ang repack ko dito. Itong pisong powder na paminta guys. Tapos itong crack. Ito yung crack, saka ito yung buong paminta guys. Tapos ito yung mga oxalic guys. Tapos itong blue. So yan yung mga pwede nating i-repack guys sa ating tindahan na medyo makakatubo tayo ng medyo mataas-taas naman. So yan yung ilan lang dito na pamamaraan ko guys para mapalago ko ang aking tindahan. So yan nga, kailangan mag-avail always tayo ng promos guys, lalo na sa mga fast-moving items. And syempre yung mga co-repack natin na paninda, kung maaari ay tayo na mismo yung mag-repack. Kasi sa pamamaraan na yan guys ay mapapabilis na lalago ang ating munting tindahan. So ito, isinishare ko ito sa inyo guys para maging gabay nyo lang. So maging silbing gabay nyo lang ito guys. Depende sa inyo kung gagawin nyo or i-apply nyo sa inyong tindahan. Kasi dito sa aking tindahan ay subok ko na talagang tumutubo ako ng malaki dito sa aking tindahan sa ganitong mga pamamaraan ko guys. So gusto ko lang kasi guys na lahat tayo ay umasenso ang buhay. Lahat tayo ay mapalago natin ang ating minamanage na tindahan. So thank you for watching. God bless us always and I love you all guys.